Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Pebrero 6, 2025. Isang araw ng masidhing enerhiya at walang hanggang pag-usisa. Ngayong araw, isang espesyal na enerhiya ang bumabalot sa iyo, mahal na Gemini, habang ang buwan ay nananatili sa iyong tanda. Ikaw ay likas na puno ng sigla, kasiglahan, at walang katapusang kuryosidad, isang personalidad na may kakayahang magdala ng saya at kagaanan sa kahit anong grupo o kaganapan. Mayroon kang isang pambihirang talento sa pagpapasaya ng iba, at ngayong Huwebes, ang enerhiya ng araw na ito ay lalo pang nagpapalakas sa iyong natural na karisma at mapanlikhang espiritu. Habang dumadaloy ang oras, pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang iyong masiglang presensya upang positibong maimpluwensyahan ang mga taong nasa paligid mo. Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon ay isang biyaya, kaya't gamitin ito ng may layunin. Hindi mo kailangang gumawa ng matinding pagbabago upang magkaroon ng epekto sa iba, kahit isang simpleng ngiti, isang magandang salita, o isang masiglang kwento ay maaaring makapagbigay liwanag sa isang araw ng ibang tao. Ang kakayahan mong magpahayag ng iyong sarili ay nasa pinakamataas na antas ngayon. Kaya naman, mas mainam na gamitin mo ang pagkakataong ito upang makipag-ugnayan sa mga kaibigan, kapamilya, o kahit sa mga bagong kakilala. Ang iyong sigla ay tulad ng isang ilaw na maaaring gumabay sa iba patungo sa kasiyahan at mas magandang pananaw sa buhay. Pagyakap sa iyong mga pagnanasa at pangarap. Ngayong araw, maaaring may mga pagnanasa o hangarin na lilitaw sa iyong puso, Gemini, mga bagay na matagal mo nang iniisip o mga pangarap na patuloy na bumabalik sa iyong isipan. Ito ay hindi aksidente, ang mga pagnanais na ito ay may kahulugan at may kapangyarihang hubugin ang iyong kinabukasan. Sa halip na pigilan ang mga ito, tanggapin mo ang enerhiyang ito ng may bukas na puso at isipan. Ang mga pangarap mo ay hindi simpleng pantasya lamang, ito ay mga mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili, nagsasabi sa iyo ng direksyong maaaring tahakin. Ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa mga ito? Susubukan mo bang gawin itong realidad, o mananatili ka bang nag-aalangan?
Ang susi sa katuparan ng iyong mga pangarap ay ang pagsisimula. Walang pangarap na natutupad ng biglaan, lahat ay nangangailangan ng unang hakbang. Ano ang maaari mong gawin ngayon upang mas mapalapit sa iyong mga hangarin? Maaari itong kasing simple ng paggawa ng isang plano, pagsasaliksik tungkol sa mga posibilidad, o pagsisimula ng maliliit na hakbang patungo sa nais mong landas. Ang buwan sa iyong tanda, liwanag ng kaalaman at pagtuklas. Ang buwan ay nagniningning ng maliwanag sa iyong tanda ngayon, Gemini, nagbibigay sa iyo ng pagkakataong tuklasin ang mga bagong kaalaman at ideya. Ikaw ay likas na mausisa, at ngayong araw, mas magiging matindi ang iyong pagnanais na matuto at magpalawak ng iyong pananaw. Huwag mong pigilan ang iyong sarili mula sa paghahanap ng mga bagong impormasyon at pananaw. Makinig sa mga kwento ng iba, basahin ang mga bagay na maaaring magbigay inspirasyon sa iyo, at hayaan mong ang iyong isipan ay maglakbay sa mas malalim na antas ng pagkaunawa. Ang pakikipag-usap sa iba ay maaaring magdala ng hindi inaasahang mga sagot sa iyong mga katanungan. Sa simpleng pag-uusap, maaari mong makita ang isang bagong pananaw na makakatulong sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Huwag kang matakot na magtanong at makinig, ang kaalaman ay maaaring manggaling kahit saan. Pagpapalakas ng intuisyon at pagtitiwala sa sarili. Isa sa pinakamahalagang mensahe ng araw na ito ay ang pagtitiwala sa iyong sarili. Ang mundo ay puno ng ingay, maraming opinyon, maraming pananaw, maraming mungkahi mula sa iba. Ngunit sa huli, ang pinakamahalagang boses na dapat mong pakinggan ay ang iyong sariling tinig. Ang iyong intuisyon ay mas malakas ngayon kaysa dati. May mga bagay kang mararamdaman ng hindi mo maipaliwanag, mga desisyong tila may malinaw na sagot kahit walang konkretong ebidensya. Huwag mong baliwalain ang pakiramdam na ito, ito ang iyong gabay patungo sa tamang direksyon. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, asul at dilaw. Ang asul ay sumisimbolo ng kalinawan ng isipan at komunikasyon, habang ang dilaw ay nagdadala ng kasiyahan at optimismo. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay maaaring magpalakas ng iyong kumpiyansa at sigla ngayong araw. Maswerteng numero, 5, 14 na, 23. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pagbabago, bagong oportunidad, at mas mataas na antas ng inspirasyon.
Maswerteng kristal, citrine, isang kristal na sumisimbolo ng kagalakan, kasaganaan, at malinaw na pag-isip. Makatutulong ito sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiya at itaboy ang anumang negatibong impluensya. Maswerteng gawain, pagbabasa ng isang aklat o artikulo na may bagong pananaw, pakikipag-usap sa isang kaibigan tungkol sa iyong mga pangarap, o pagsulat ng iyong mga iniisip at layunin para sa hinaharap. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw. Gemini, ang araw na ito ay puno ng posibilidad, isang pagkakataon upang maglakbay sa mga ideya, damhin ang inspirasyon, at lumikha ng bago. Ikaw ay isang nilalang na may matinding kasabikan sa buhay, kaya't huwag mong hayaang dumaan ang araw na ito nang hindi mo nasusulit ang enerhiyang hatid nito. Maging bukas sa pagbabago, sapagkat dito nagmumula ang pinakamatinding pag-unlad. Yakapin mo ang iyong pagkamausisa at hayaang ang iyong isipan ay maging malaya upang galugarin ang walang hanggang mundo ng kaalaman. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang ipagpasalamat ang lahat ng natutunan mo. Tandaan, ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas, at ngayong araw, ikaw ay isang hakbang na mas malapit sa iyong pinapangarap na hinaharap. Huwag matakot na yakapin ang bagong karanasan, sapagkat ito ang susi sa iyong patuloy na pag-unlad. Magpatuloy ka, Gemini, sapagkat ang mundo ay puno ng mahika na naghihintay lamang na iyong tuklasin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.